Ito ba? Ay. Ano iba yun? Ay, po, dyan maganda nga. Yan ang pang picture.
Nature lover.
Landscape, seascape pala, ano to. Parang ginawa talaga na. Parang sa Tagaytay, oh. Ginawa nila. Ganda, oh.
Tama, tama.
River, you are entering. You are watched by CCTV. Ito, ito, ano.
Pwede kang mag-park, mag-walk-walk.
Oo.
Pero meron ka pa tatawirang ano, babe.
Kaya nga, diretso muna tayo. Mamaya tayo mag-picture dyan, pabalik na. Pabalik tayo dyan, mapicture pag-uwi. Ang ganda, may parang mangrove. Ay, Maganda.
Oo.
Ito, ganda.
Ah, ganda.
Yan, ganda.
Oo. Ito pala yan.
Nice. Buti may mga ganun-ganun naman yun dito. No?
Yun, oh.
Ayan, Wow, I love it.
Ayun, pare, may deck, oh. Ayun, oh. Nice. Parang picnic area na pala to.
<clears throat> So, yun yung viewing niya.
Oo, dagat. Ito nga yung bypass.
Ito nga eh.
Ito malilim, oh.
Pwede.
Oo.
Hindi mo natin alam yung may pwede pala magdala ng pagkain.
Ilog.
Dito tayo. Beach na pala tayo. Sa kabila.
Oh, may nag-tent pa, oh.
Dulo na pala yun.
Tapos tayo tayo malilim na. Pero may mabilihan doon sa kabilang side.
Oh, doon tayo. Doon tayo sa kabilang side. May ano.
Para malapit na bilihan.
Pwede.
Chuy, oh, makakaano ka na ng dagat.
Ito maganda. Ito yung ginawa, maganda ng ginawa. Bilihan, no?
Ganda. Oo.
Ang ganda pala dito na yung mga puno-puno, yung parang sa harapan meron din.
Mas marami lilim.
Oo.
Pero may nagsasoccer.
Nice.
So,
Ang ganda po dito sa Agoo Eco Park. Oh. Agoo Eco Park. Yan po si Pachoy at saka si Zara. Hi, Pachoy! Hi, Zara!
Bigat.
Bigat. Tapos may mga bilihan ng food doon. Ayun. Madaming pumupunta po dito. Ang ganda. Ang ganda po. Ah, wait. Ito pala. Yan, may Michelle Arts and Craft Hinatato table with chair banig for rent. Ayun oh.
Handmade souvenir.
Ayan, ang daming tinda. May stickers. Ano yan, necklace? Yan, may mga wallet.
Ganda
50
Ang bagay sa'yo mga
Ayan po, 50 lang po dyan. Mga handmade namin.
ano gusto mo? Terno red, parang terno ito. 50 lang kaya?
50.
Apo, 50 lang.
Sige, isa nga. Wait, gusto mo, butterfly ko yung butterfly, maganda. Si Sarah yung ano, yung red.
Ito po.
Ayoko, baby. Si Sarah na lang.
Sige, sige. Ah, meron. Ah, Sarah, kunin mo yung, oh.
Adjustable. Dahil mo lang.
Parang yung sa'yo lang yung hila lang yun. Kaya lang, meron din. Oh.
Ayan, bumili sila ng ano, bracelet.
Swerte yan, swerte.
Palitan mo ko pa.
Ah, pink. Gusto mo, change mo yung color mo.
Yan, pili ka lang.
Takbo dito!
Come here. Tingnan ko, no? Come here. Come here. Come. Come here. Ado.
Ayun oh, bilis oh.
No, no, oh no. Pasa, pasa, pasa.
Pakere na.
Pagod na.
Siya, pagod na yan. Ang bilis eh.
Oy.
Pagod na.
Ah, pagod din ako.
Ito po ang River Farm, LU River Farm. Sa Bacnotan po ito. May mga fish pond po doon. Uy, may puppy din doon, oh. May mga fish.
Oo, ayun o, may
Ayan, may mga ganito.
Ito ba yun, ta? Ito ba yun?
Ba't parang iba?
Ayun yata yun.
Ah, andun. Oo. Ayan, may ganito sila. Ayun oh. Hi, guys. Hi.
Ay.
Ano na yun?
Ayan, ang ganda.
Yun oh.
Oh, andito na yung ano, restaurant. Ayun, laki ng fish pond. Uy, nasa may ilog tayo.
Meron sa may baba.
Ayun, dun sa kubo. May tao ba dun?
Meron. Meron ito dito. Try check.
Wala. Pero walang ano. Ang ganda. Eh, may talaba. Daming butterfly. Ang ganda. Dito tayo na lang na.
Hello.
Hi, vlog. Sabi mo.
Hi, hi love.
Hi, love. <laughs> Hi, Rose, love.
Sir. Oh, hi love.
Ah.
Yeah, namiss kita.
Wow. <laughs> Sana andito ka.
Sana nandito ka.
<laughs>
Ako po'y humihingi ng tulong.
Nananawagan.
Nananawagan po ako sa mga otoridad na ako po'y i-rescue ninyo.
Otoridad. Ah, <laughs> nakidnap.
Hanep pa.
<laughs> Nandito po ako ngayon sa River Farm.
<laughs>
Masarap ang pagkain kahit hindi ko pa natitikman.
Magpaparescue ka pa talaga.
Oh.
<laughs>
<laughs> Grabe, no?
Masarap pa naman. Ito, mayroon ako. Ay, bigyan si Doc ng ano, isda.
Mm. Mm.
Kaya ko lang naman
Ano?
Chop.
Kunin mo yung isang tilapia, be.
Hmm? Hmm?
Ito.
Oh.
Ay.
Ayan.
Hmm. Yeah.
Drink?
Ganun.
Wait lang pa.
Ah, ihaw talaga siya, no?
Mm.
Alaman.
Tawag ka na ng waiter.
Waiter.
Wala ah.
Humingi ako ng kalamansi, parang dinaanan lang ako. Sinabi, kumuha daw, pero hindi naman kumuha.
Wala naman.
Kalimutan na yun.
Hmm.
Ayun pala. Ayan, yung lalaki.
Sir, pakuha po ng kalamansi. Salamat po, ah.
Salamat po.
Thank you.
Ayun.
Thank you.
Kalamansi po. Mm. Thank you. Mm.
May drink.
Mm.
Ay, tubig mo lang. Wala mo lang libre. Ayan, ayan, ayan.
Tsaka tubig na rin po. Oh. Ayun.
Ate, yung juice.
Ano tubig? Mm. Mm.
Hindi mo? Wow, sumubo ka na subo. Wala pang inumin. Ito lang.
Yeah.
Ayun, ayan, may laman ng mga shell.
Good.
Oh. Baka ba tubig mo?
Ha?
Tubig mo. Ano ka dala? Ay, pasensya po. Yung nilagay namin kanina, yung pinagtanggalan pala ng ano.
Ano to?
Isda.
Tuna.
Kunan mo.
Oh.
Tuna. Real tuna.
Ano?
Mm.
Mm. Oh, thank you.
Mm. Hipon do.
Mm.
Basta, saan naman yung water? <laughs>
<laughs>
Mm.
Yung kalamansi po, pati tubig. Mm.
Kulang lang sa
Oo.
Yung nakalagay nga doon, hiring. Makapag-apply nga.
Kasi yung staff dito, niluluto nila.
Mm.
Hindi. Nilulunod dyan.
Ay, magtrabaho ah. Ay, tsaka tubig. Ah.
Yung picture natin.
Thank you.
Thank you.
Ay, thank you.
Kamansi pa.
Oh.
Wow.
Yung water.
Oo. Kulang sila sa ano, tao.
Oo, mga tao.
Nakakulang talaga sa ano.
Kulang stock nila.
Ah.
Price pa daw.
Ano?
Ayan na yung water. Thank you.
Ayun, salamat.
Sa water.
Nga pa. Ayan, tak tubig oh.
Oo nga.
Muna.
Mahirap ng balatan ng hipon. <laughs>
Oo nga.
Madikit eh. Ihaw yan.
Pag ihaw, no? Tama, tama. Madikit.
Ay, tubig, tubig. Gusto mo. Wala pa yung
Water.
Ako.
Kamay mo na. Tubig mo kayo.
Thank you, Doc.
Ito.